Uh, good morning sa lahat. Uh, ito po yung mga gagawin namin. Uh, nagpa-pebbles po kami rito. Uh, ito, iba-iba ang kulay nito. Uh, may brown, may puti, may dilaw. Uh, tatlong klaseng pebbles ang ilalagay namin dito. Yan, dito, pebbles yan. Hanggang doon sa dulo. Kasi sa dati ano to eh, uh, hindi, hindi siya nakapix. Uh, nakalatag lang siya. Ay laging pinapasukan ng pusa, ay tinatayan. Kaya uh, gagawin na lang, ay ipipix na siya. Yan. Ito na yung gagawin.
Makikita niyo pagkatapos.
Uh, fix na to. Hindi katulad dati, uh, tanggal-tanggal lang. Uh, style resort yung style dito sana eh. Kaso lang, laging pinapasukan ng pusa, tinatayan. Kaya pinipix na ng may-ari. Yan. Ito na yung pebbles ito lahat. Uh, tatlong klaseng kulay ito.
Puchi, habulin mo si Ading. May dala-dala ko kasing ganyan.
Ayan, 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 ayan. Ano mahirap din sa ano? Kasi malayo sa braso niya. Pero nasa sila ako sa akin.